Hello po, magandang araw po sa mga taga Maynila. Ngayon po ay ang mayor nyo ay si Mayor Isko Yorme Moreno. Yan. Sa totoo lang po, eh, laking Maynila rin tayo, kaya lang nag-migrate na tayo sa ibang lugar dito sa Maynila, no? Pero napapansin ko po kay Yorme, no? Grabe kung gaano siya kasipag dati, nag-times two pa. Grabe, kauupo pa lang kung ano-ano na po ang nakikitang pagbabago, no? Wala pa atang isang linggo. Uh, sa totoo lang po, no, nung isang araw galing ako ng, ano, no, ng Maynila. Grabe talaga, nakita ko po yung talagang basurang nakatambak doon na nililinis niya. Pinalili, pinalilinis niya. Tsaka napapansin ko lang po dito kay Yorme, no, talagang makikita natin yung leadership, no? Talagang makikita natin yung mga tao sumusunod sa kanya. Kaya sana, no, uh, sayang nga lang, no, medyo nung dati, nung unang upo niya, kaya lang biglang tumakbo ng presidente, kaya lang hindi pa siguro umubra o hindi pa panahon, no? Kaya ngayon, swerte niyo mga taga Maynila, talagang makikita niyo. Maraming mga batikos pero hindi maaalis po yan eh. Talagang nandiyan na yan sa isang politiko. Kaya saludo ako dito kay Yorme, no? Batang Maynila. Pareho tayo, Yorme. Batang Maynila rin to. Kaya nakikita kayong laman ng bituka mo. May talagang Manileño. Yan, sobrang sipag mo, no? Talagang isang linggo pa lang, wala pang isang linggo, ang dami na kagad pagbabago. Talagang tuloy-tuloy na to. Yorme, galingan mo. Uh, andyan ang tiwala ng tao sa'yo, no? Kaya grabe. Wala akong masasabi, no? Sa lahat ata naging mayor na Maynila, ikaw yung talagang ano eh. Talagang sabak sa trabaho kagad, no? Kaya napapansin ko, tsaka siyempre bata ka pa, marami ka pang magagandang mga plano dyan sa Maynila, no? Or talagang ano, sana lahat ng mayor ganyan, ano? Bukod kay ano, kay Mayor Vico, no, isa rin yan, no? Mga batang mayor na talagang maaasahan natin. Saludo, Yorme. Yosa, lengga-lengga mo. Yosa, yosa ka talaga. Batang Maynila ka talaga. Yo. Talonggisin mo yung mga siraulo dyan. Ako. Yan. Mga pagbabago sa Maynila, abangan pa siguro, marami pa. Ayan ang opinion ko kay Yorme Isko Moreno. Saludo ko, bro.